Magluluto ako ngayon ng sweet and sour na tilapia. Ito yung mga sahog ko. Kamatis, carrots, siling pula, luya, sibuyas saka bawang. Ayan. Kunin ko yung ano ko, luya kong tanim. Pangatlong harvest ko. Kasi parang gusto kong dagdagan yung luya. Konti yung luya ko ngayon ay naubos na rin yung mga hinarvest kong una, pangalawa. Ngayon pangatlong kuha ako ng luya ngayon. So ngayon guys, ito yung ulam namin ngayon tanghalian. Tara, samahan niyo po ako, kukunin ko yung luya ko. Dun sa tinanim ko. Kunin na natin yung aking luya. Ito na yung tanim ko. Ay! Sus! Paano ko kukunin yan? Eh, may tumutubo pala. Kahit pala hindi mo kunin yan. May ano, may sibol pa rin. Ganun pala yun. Nakakatuwa naman. Tingnan nyo, ito pa rin yun, oh. Paano kukuha dyan ng luya? Eh, may bagong sibol. Ayan, oh, kung nakikita nyo po, oh. Ang laki na rin. May bagong sibol. Ito yung dapat pangatlong beses ko nga harvestin na luya eh. Yan oh, natuyot na siya. Ang daming ibon na naman. Pero ito pa yung ano ko, yung isa kong ano. Ay, minta. Ito yung isa ko pang tanim na luya. Hindi ko pa siya tinanggal. Kasi green pa naman siya, hindi naman siya natutuyo. Medyo na ano lang siya ng insekto talaga nung nakaraan. Tapos nagtanim ako dito ng, ayan, ano ba itong talbos ng kamote? Para kahit papaano may makukuha ako. Pag di ako makalabas, pag ako magsisigang. O kaya pag ako isasama ko sa mga gulay-gulay. Ay! Naku! Naku! Hinila ko. Kaso tumaas siya ng konti. Ala, yun na oh. Nahila ko kasi. Siguro, hihilahin ko na nga siya. Tapos itatanim ko na lang yung dulo na yan. Meron siyang ugat eh. Ayan oh. May mga ugat-ugat siya oh. Ala, kunin ko na nga ito. Parang malaki siya. Ito kasi yung una-unang tumubo nung nakaraan eh. Tanggalin natin. Ay, parang ang laki niya. Ito, tanggalin natin. Nilalagyan ko kasi siya ng ano, yung mga tuyong damo-damo. Ayan oh. Parang ang laki niya ha. Teka, kunin natin. Tumutubo pa rin pala siya kahit hindi siya kunin eh. Kahit hindi mo siya tanggalin. Parang ang lalim. Tingnan niyo ang lambot ng lupa. Binili namin yan sa silang ni Mr. Ay, parang ang laki niya. Hanggang sa ilalim. Ito yung una-una kasi tumubo nung nakaraan. Parang may mga ugat pa siya. Tumutubo pa talaga. Ay, naku. Ayan.
Ay, oo, ayan siya, oh. Oh, ang laki, oh. Malaki din siya. Para yung una sa pangalawa. Kaso itong isa, oh, tumutubo na siya. Tatry kong itanim yan. Puputulin ko dito. Tapos itatanim ko siya. Tapos ito lang yung kukunin ko, itong part na to. Yung medyo magulang na. Tingnan natin kung tutubo pa rin yung ano. Parang ito may pasibol pa rin. Ay, meron pa rin palang pasibol sa ilalim. Ayan, oh. Nakakatuwa. Kahit hindi mo pala tanggalin ito, meron pa rin sumisibol. Ganun pala yun. Ang laki rin, oh. Kasi pandagdag ko doon sa iluluto ko. Nagtanim nga pala ako ng sili. Ayan, oh. Tapos ikakalat ko na lang siya. Ilalagay ko sa mga ano-ano. Doon sa labas, maglalagay ako doon sa malaking paso. Meron kaming malalaking paso sa labas eh. Kaso hindi ko napapakita sa inyo yun. Doon kasi sa labas. Ito mga ano to, yung balat ng saging. Ito pa yung isang tinanim kong ano. Anong tawag dito? Talbos ng kamote. Bumili kasi ako nung nakaraan sa palengke. Basta bumili ako sa ano. Tapos nagtalbos ako ng ganyan. Yan, tinatanim ko yan. Tingnan nyo, tumubo na rin. Siyempre, para makalis sa bibilin. Para yung pagkaan hindi na lalabas ng, hindi na pupunta ng palengke. Tapos yun lang naman ang bibilin. Ayan, balik tayo dito sa luya ko. Paano ba tanggalin to? Wala akong gunting na dala eh. Ayan, so ayan ang kukunin ko yung medyo magulang. Tapos ito, itatry kong itanim. Kasi may mga ugat naman siya. Ayan o. May mga ugat-ugat. Sana tumubo pa rin siya. Tanggalin ko na siya. Tanggalin natin. Tapos itatanim ko uli siya. Sana tumubo. Yan. Ayan o. Hindi ko alam kung tutubo to. Tatry ko. Kasi hindi naman ako expert magtanim ng luya. Basta nagtatry lang ako. Pero ayun nga. Ang ganda ng resulta. Pangatlong harvest ko na nga pala ito ng luya. Tapos ayun, isasama ko sa iluluto kong sweet and sour na tilapia. Mahilig ang anak ko dun eh. Kaya, ano, kaya, ay teka, saan ko ba ito ilalagay? Dito ka muna nga. Tatanim ko lang uli yung luya. Dito ko na lang uli itatanim. Palalakihin ko uli siya. Tatry kong tumubo siya. Masyado siyang mura eh. Masyadong mura tong luya na to. Pero itatry kong itanim. Yan, dyan ka ha. Sana tumubo ka uli dyan.
Kasi meron siyang ugat-ugat. Baka sakali tumubo. Di meron uli akong haharvestin, di ba? Ayan. Tapos, nasa napanood ko sa FB, saka sa YouTube, lalagyan daw ng mga tuyong dahon pagka may bagong tanim o kahit hindi bagong tanim. Yun lang sa base sa napapanood ko. Ayan, lagyan natin ng tuyong dahon. Pang moist daw yan. Para hindi basta-basta natutuyo yung ano, yung lupa. Tapos naglalagay nga pala ako ng shell ng itlog kasi maganda raw yun pag nagtatanim ka. Paminsan-minsan lalagyan mo sila ng shell ng itlog. Nagtanim nga rin pala ako ng kamatis. Tag-araw kasi ngayon, kaya lang parang ang hirap tumubo ng kamatis. Ang hirap niyang itanim ngayon. Ewan ko ba't ganun, di ako makabuhay ng kamatis ngayon. Samantalang dati, mabilis makabuhay, tapos pero hindi naman siya nagbubunga. Ewan ko, siguro baka pangit yung variety ng kamatis na ginagamit ko. Sabing ganun sa FB na napapanood ko. Tsaka dito sa YouTube. Ayan. Buti na lang di ko tinanggal yung mga damo-damo na yan. Ayan na. Ano yan eh? Anong tawag dito? Dahon din yan ng luya na nilalagay ko dyan yung mga natutuyo. Kasi maganda sana yung mga dahon-dahon. Eh kaya lang, wala naman akong mga dahon-dahon. Ito pa. Lagay ko pa to. Saan ako kukuha ng mga dahon-dahon na katulad ng, alam mo yung, anong tawag dito? Yung mangga, yung dahon ng mangga, yun ang maganda ilagay dito eh. Yung kapitbahay namin meron. Eh, nakakahiya naman humingi. Diba? Kaya yan na lang siguro. Pwede naman siguro yan mga ano, yung ano ng pinagtuyuan ng luya. Yan, sana mabuhay ka ulit dyan ha, para meron ulit tayong haharvestin. Bali, isa lang muna yung itatanim ko kasi meron pa dito isa oh. Buhay pa naman siya oh. Green pa rin siya. Na insekto lang talaga eh. Inabot ng insekto eh. Kaya okay na muna siguro yan. Tapos ito, mga sili. Siling ano yan, labuyo. Pero hindi yung original ah. Meron kasing labuyo na original. Meron isang klase ng ano, sili. Pero maanghang din yan. Sayang yung sili ko dito, yung parang mabilog. Maanghang din yun eh. Grabe magbunga yun. Sobra, hitik na hitik pag nagbubunga. Kaso wala na, tuyo na rin siya. Kasi may, siguro dahil may edad na. May hangganan din yung ano niya.
Kaya ayan, nagtanim uli ako kasi mahilig ako sa sili. Itong luya na to, sana mabuhay uli siya. Magtatanim uli ako niyan. Meron pa ako isang tanim niyan eh. Nasaan na yun? Mailagay. Ito oh, natuyot na nga lang. Ito oh, natuyot siya. Luya. Kasi si Winter, ginagalaw-galaw niya. Napaka masyado yung aso ko na yan eh. Pag nakita niya na nagtatanim ako ng ganyan, ay nako, sabi sa'yo. Ayan, tinanim ko siya dito. Ayan, oh, pakita ko nga sa inyo. Ayan, oh, tatanim ko siya dito. Pag nakita niya kasi na nagtatanim ako ng ganyan, nako, sabi sa'yo, kukunin niya yan. Sino yung nakita mo? Ito na yung aking luya. Yung pangatlong harvest ko. Kailangan na rin siyang kunin talaga para mapalitan. Ay, ito oh, tingnan niyo. Oh. Ayan oh. Nagbubukbok na siya. Parang nalusaw na. Kailangan na talagang tanggalin. May mga ugat-ugat pa siya. Tanggalin ko nga yung ugat niya. Lagyan natin dito. Kasi papasok ko na to sa loob. Magluluto na ako. Kaya paano ko ba ito tatanggalin? Wala yung aking ano. Ah, ayun. Dali naman palang tanggalin eh. Ayan. Yung mga ugat pa, tanggalin ko pa siya. Ito lang yung aking share ngayong araw na to. Wala na namang ganap sa labas. Nung nakaraan nakapunta kami sa Silang, na-share ko na rin po, pati yung road trip. Pinakita ko sa inyo yun. May mga bunga na yung aking kalamansi. Malaki na yung aming tanim na pag-uwi ni Mister, pwede na kami mag-harvest ng ano, pwede na kami mag-harvest ng kamoteng kahoy. Nakakatuwa. Yung pala mga dahon-dahon nun, pwede palang igulay o igata. Minsan, kukuha kami ni Mister nun, igagata ko. Iluluto namin yun. Para rin siyang gabi, eh, no? Pag niluto. Hindi ko pa natitikman yun. Katulad nung alugbati, kailan ko lang natikman kasi yun nga si nanay binigyan ako. Sinama ko sa munggo. Na-share ko na rin po sa inyo yun. Tignan nyo na lang po yung mga previous vlog ko. Ay, kailangan na rin siyang tanggalin kasi nagbubukbok talaga rin siya, oh. Nalulusaw. Yan, chachap-chapin ko na lang siya mamaya. Para ano, kailangan na rin pala niya talagang tanggalin. Medyo natagalan, ilang linggo bago ko to hinarvest. Yung dalawang luya ko, halos isang linggo lang hinarvest ko na rin. Ito matagal, buwan ko na bago na i-harvest. Nalulusaw na siya, kailangan na talagang tanggalin.
Yan lang po ang aking share. Tapos magluluto na po ako. Tara, papakita ko lang ng konting-konti sa inyo yung aking ano, yung aking lulutuin. Yung tilapia, tsaka yung ano, mga gulay-gulay na sahog. Simple lang, pero ang sarap nun. Konti lang yung sahog nun, pero the best. Gustong-gusto ng anak ko yung luto na yun. Ayan, ito na yung aking luya hinarvest. Kasi gusto kong dagdagan konti lang yung luya ko. Kaya isasamahan ko siya ng konti nito. Ay, shout out sa sibuyas. Ayan. Murang sibuyas ngayon kaya marami akong nabili. Papakita ko rin sa inyo. Sabi, bibilad daw sa araw yon, papahanginan para hindi siya nalulusaw. Ito yung aking sibuyas, oh. Yan, medyo marami yung nabili ko nung nakaraan. Halos 2 kilo yan eh. Kaya lang konti na lang. Merong nagtitinda dyan sa labas, mura lang. Galing daw Ilocos. Pag umuuwi sila, nag-uuwi sila, tapos tinitinda nila. O, di ba, nakakatuwa. Sabi, papaarawan daw yan, tsaka ano, yun, ibilad. Para hindi siya nalulusaw kasi nalulusaw siya. Mura lang, 50 ang kilo. Naku, nung nakaraan, di ba nagto 200 yan. Maliliit lang yan. Gusto ko kasi medyo maliliit eh. Mahilig ako maglagay sa ano, tapos lalagyan ng kamatis. Parang ensalada. Kunin ko tong isa kasi parang kailangan i-ano na. Yung medyo kailangan ng iluto. Yan. Pinapasok ko na sa loob. Pakita ko lang saglit yung mga tanim ko. Ayan, ang aking mga tanim ngayon. Ayusin ko lang to. Si Winter, oh, tinan mo. Talagang ginagalaw niya talaga yung mga angel ko. Tsaka yung mga bato-bato na yan, nilalaro niya. Wala kasi siyang malaro eh. Yan ang aking halaman ngayon. Tara, magluluto na ako. Shinare ko lang sa inyo saglit yung aking mga halaman. Yun po, naggigisa na ako ng sibuyas, bawang, luya. Ito yung kamatis ko, carrots, saka siling pula. Ito yung iluluto ko, dalawang pirasong tilapia. Nailagay ko na yung mga sibuyas, kamatis, bawang, luya, carrots. Pinagsabay-sabay ko na siya. Kain na po tayo ngayong tanghalian. Ito yung ulam namin ngayon. Tilapia. Sweet and sour na tilapia. Kain po tayo. Sigurado mapalakas na naman ang kain.